Sino-sino ba sa atin ang hindi nagtanong sa ating sarili, “Sino ako? Saan ako nagmula? Saan ako patungo? Ano ang nangyayari matapos mamatay ang tao? Ano ang layunin ng ating pag-iral? Bakit ako nagsusumikap sa pansamantalang buhay na ito kung sa kaduluduluhan, kamatayan, alikabok at kawalan naman ang hantungan?” Ang mga Muslim at maging ang mga tagasunod ng ibang Abrahamic na relihiyon ay naniniwala na ang buhay ay nabibigyan ng kahulugan ng pananampalataya at pagtiwala sa makatarungan na tagapaglikha, at ang buhay sa kabilang buhay ay pinagpala sa mga matuwid at kaparusahan naman sa mga masama. Ang salimuot at pagsubok sa buhay ay parte ng plano ng makatarungan at higit na maalam na Panginoon at tagapaglikha, na siyang nagsisiguro na ating matatamo ang gantimpala sa kabilang buhay. Kami ay naniniwala na bukod tanging sa pananampalataya lamang sa kataas-tasang tagapaglikha, tayo ay totoong malayang makakapamuhay ng makatarungan, may pagmamahalan, pagdadamayan, makatotohanan, pagpapasensya at habag, at matatagpuan ang tunay na kahulugan ng ating buhay. Ang Qur'an, ang banal na aklat ng Islam, ay nagsabi sa atin sa three one ninety-one na yaong mga biniyayaan ng pang-unawa, nagmumuni-muni at pinag-iisipan ang mga nilikha mula sa kalangitan at sa kalupaan at nagsasabi, “O aming Panginoon, hindi mo ito nilikha para sa wala. Ang papuri ay sumaiyo.” Hindi maaaring maunawaan ang pagkakasalungat sa buhay, ang tama at mali, at ang tunay na layunin ng paghihirap, mga pagsubok at mga pagdurusa nang hindi naniniwala sa isang pantay at matalinong nag-iisang tunay na Panginoon at tagapaglikha na nagsasaayos ng lahat ng mga bagay at pangyayari.